Ito guys, nandito ako guys. Exercise na naman. Exercise na naman. Ang ganda dito, ang lamig. Lamig dito, ang ganda ng lugar. Oh, naka-steps pa oh. Oh, di ba? Oh, maganda dito. Oh, di ba? Dito. Oh, bundok yan oh. Bundok oh, magandang lugar. Yan, tignan niyo oh. Makikita niyo yung view, magandang lugar. Bundok na bundok. Bundok na bundok, guys. Oh, ito nga. Exercise ulit. <laughs> Exercise ulit. Exercise ulit. <laughs> Yay! Exercise ulit. Exercise ulit. Oh, gandang lugar to, no? Sarap, ang lamig. Ang lamig, baka mawala yung bike ko. Baka mawala yung bike ko. Oh. Oh, silip-silipin ko yung bike ko. Lamig. Dito. Ang lamig. Ang ganda ng lugar, guys. Pinaligaw mo yung manok mo, tay? Oo. Ay, buti, hindi lamig. Oh, ang lamig ng tubig eh. Exercise. Oo, ang ganda dito, malamig. Malamig. Oh, pawis na. So, tingnan nyo, tingnan nyo, tingnan nyo ako. Pampabata talaga tuwing umaga mag-exercise, no? Oh, maliksi. <laughs> Maliksi ang katawan. Wala akong nararamdaman. Pampabata, pampapogi, pampasigla. Pag pinawisan ka na, oh, baliwala. Oh, mga best friend, lahat, tignan nyo. Maganda lugar dito, dito kayo pumunta maligo. Ito, pinaparke lang, mura lang. Meron kayong dalang ano, mga ihaw-ihaw, oh. Pwede na. Okay. Wow!
Yeah. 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 Ang gandang lugar. Good morning, good morning. Gandang lugar. Yan, ganda ng lugar yan, oh. Ito si Manong, ano yan, dala ni Manong isda, oh. <laughs> Isda, isda, oh, yan, oh. Pang-ihaw. Ay, labahan. Akala ko isda, tay. Sorry. Walang isda. Anong mayroon? Oh, palos? Ay, mayroon, oh, palos. Ay, ito. Dito na ako, akyat na ako. Ito yung bike ko. Yan, iniwan ko sa taas. Yan, oh. Yan.